Hi guys! Ayan, bago po tayo magsimula, gusto ko lang po sanang magpasalamat dun sa mga nag-comment po at nag-congratulate po sa akin doon sa aking videos na in-upload about sa aking pagkaka-unlock sa aking in-stream ads. Ayan, maraming maraming salamat po guys sa patuloy niyo po na pagsuporta sa aking videos. Ayan guys, so uh, di ba po dun sa nakaraan kong videos, uh, sabi ko ibubulong ko po yung sekreto ng aming team. Uh, kung ano po yung naging way at paano ko po napabilis na mapa-unlock yung aking in-stream ads. Kasi meron po mga nag-chat-chat po sa akin, oy, ano ba yung naging way mo para uh, na-unlock mo yung iyong in-stream ads? Ayan, may mga nag-chat-chat sa akin guys. So, ayun. Uh, bago ko po simulan, uh, shout out ko po muna ang aking team C P, yung aking friend na Sis Catherine Oletres. Ayan, siya po yung naging dahilan para ma-unlock ko itong aking in-stream ads. Ayan guys. So, ayun guys, uh, meron po tayong mga iba't ibang way. Ayan, para makatulong po na ma-unlock yung ating sixty K minutes of views. Unang-una po dito guys, yung pag-upload po natin ng Reels. Ayan. So, kung masipag po tayo mag-upload ng Reels, two to three, ayan, malaki po yung maitutulong niyan guys. At uh, sinasuggest ko guys, uh, gamitin po natin yung uh, ninety seconds na binigay ni Lolo Meta. Ayan, kung mag-upload po tayo ng Reels natin, habaan na natin, gamitin natin yung ninety seconds kasi malaki po yung maitutulong niyan. Meron po kasi ako nakikitang ibang mga ka-reelers po natin, uh, nag-upload po sila ng Reels nila, five seconds, ten seconds, ayan. Maliit lang po yung nako-contribute. Kaya gamitin natin yung ninety seconds guys, sayang naman. Kasi si Lolo Meta, kailangan tapusin mo yung uh, Reels, yung videos, bago ka mag-comment. Ayun, di ba? Kaya pagka ninety seconds, malaki yung mako-contribute nyo kasi tatapusin talaga ng ating mga uh, kapwa content creator yung videos. Tapos guys, isa pa, isa pa sa nakatulong sa atin yung pag-upload natin ng long videos. Ayan. Uh, mag-upload tayo ng long videos guys, three minutes pataas. Ayan, gawin natin. At saka kapag ka na-unlock po natin ang ating in-stream ads, dito po tayo bibigyan ng ads ni Meta sa long form videos po natin. So guys, ayan, dito na tayo ngayon mag-focus sa pagla-live. Ayan, kasi marami akong nakikitang content creator, sinasabi nila, isa sa pinakamadaling paraan para ma-unlock mo yung iyong in-stream ads ay mag-live ka araw-araw, one hour to two hours every day. Yan, malaking tulong po yan. So, tinry ko yun guys. Nung una, syempre, parang ayaw ko pa kasi nahihiya ako sa pagla-live. Hindi ako sanay humarap sa camera. At saka sabi ko, natatakot ako kasi baka mamaya walang manood sa live ko, nakakahiya, diba? O, magla-live ako, wala na ka namang viewers. So, ano yan? Paano gagawin ko? So, ang ginawa ko guys, ah, nag-chat ako sa aking mga friends, mga relatives. Sinasabi ko sa kanila, uy, magla-live ako, baka naman pwede kang sumuporta sa akin. Ganyan, punta ka kapag may time ka. So, ayun ang ginawa ko guys. Tapos, ang isa pang naisip ko, ano bang gagawin ko sa live ko para may pumunta? Ayun nga, yung ginagawa ng ibang content creator, nagpapa-games po sila. So, ayun ang una-una kong ginawa guys. Binadgetan ko talaga, nagpa-games po ako. Tapos, yung isa kong friend, si Sis Catherine, ayan. Uh, dumaan kasi sa newsfeed ko yung reels niya, nag-comment ako. Tapos, sinabi ko rin sa kanya na sis, baka naman may time ka, panoorin mo naman yung live ko, suportahan mo naman ako sa ganitong oras. So sabi niya, kailan ba sis, anong ano yan? Huwag kang mag-alala, sige, susuportahan kita. So hindi ko naman alam guys, wala akong idea kung anong maitutulong sa akin ni Sis Catherine. Nung nag-start na ako mag-live, ayun, nakita ko po siya guys, na andun po siya sa live ko from the beginning hanggang sa matapos na andun po siya. Tapos nagtaka pa ako, hindi lang pala siya guys ang naandun na sumuport sa akin, kundi meron pa siyang apat na account na nakasupport sa live ko. Ayun, kasi meron siyang apat na cellphone pa para sa kanyang mga anak. Tigi-tigisa sila. So ginamit niya yung guys lahat sa live ko. Talagang tuwan-tuwa ako guys kasi kinabukasan nakita ko yung result ng aking minutes of views, tumaas po talaga. Tapos yung guys, sabi ko, kung everyday ako magla-live, sabi niya, sabi niya, sis, everyday ka mag-live, susuportahan kita. Sabi ko, paano yan sis? Kasi uh, nagpa-games na ako, uh, bukas ba magpapa-games ulit ako? Sabi niya, hindi mo kailangan magpa-games sis araw-araw. Sabi niya, iharap mo na lang yung mga stop toys mo. Ayan o, oh, eto, ito si Penguin. Iharap mo yan sa camera at hayaan mo na naka-live ka, i-mute mo lang. Yun. Makakount na ni Meta yon yung pagla-live mo yun. So, ganun nga ang ginawa namin guys, ano. So, Ayun, nakaharap mo itong aking stop toys, nakamute lang siya kasi bawal nga yung music kay, kay Meta at saka bawal yung maingay. So, nag-iingat din tayo kasi baka magkaroon tayo ng violation, sayang yung ating pagla-live. So, ayun guys, araw-araw ginagawa namin. Minsan pagka may ginagawa ako, inihaharap ko din. Pero syempre, ingat pa rin. Kasi alam mo na, ma, uh, stricto si Meta, si Lolo Meta. Kaya nag-iingat pa rin kami sa aming pagla-live. So, ayun guys, tapos araw-araw nakikita ko ang laki ng pumapasok na minutes of views. So, tulad niyan guys, halimbawa, uh, two hours magla-live ka, so meron kang one hundred twenty minutes. O what if meron tatlong solid viewers ang manood sa'yo? So, may three hundred sixty minutes of views ka na. Eh, ang nangyayari sa akin guys, kasi si Sis Catherine, lima yung account na sinusupport niya sa akin. Tapos, ginagamit ko rin yung account ng aking dalawang anak, tapos yung sa asawa ko. So, meron akong solid viewers, eight, eight account na sumusuport sa live ko. Ayun guys, ganun araw-araw ang ginagawa namin. So, ang laki ng pasok araw-araw. Kaya, ang bilis kong nakuha yung sixty k minutes of views. Ayun guys, so na-share ko na po sa inyo ang aming sekreto. Ayan guys, sana po uh, sa mga hindi pa naka-follow sa akin, please follow. And comment lang po kayo sa baba kung meron po kayo gustong itanong. And please share these videos para marami po tayong matulungan ating mga small content creator na gusto rin ma-unlock ang kanilang mga in-stream ads. Ayan guys. Thank you guys for watching. At sana po ay magkita-kita po tayo ulit sa aking next videos. Bye! God bless guys!